Naloy. On that boulevard, come again, and you would release my pain, and we could be lovers again. Di ba? Simply amazing. Maybe today. Grabe. Di ba? Magdadalawang isip ka pa ba dito? Sa mga molder na itong klaseng molder, sa mga pins concrete post. Dito lang po yan sa Jem Hardware, Coco Lumber and Concrete Products. Ganito ang branch. Jem Hardware, ang Coco Lumber and Concrete Products. Balulang branch. Triple A N F Coco Lumber. Yan o. Kita nyo. Di ba? I-follow po niyo yan. At saka yung ating uh, YouTube channel, Jem Hardware, ang Coco Lumber and Concrete Products. Nandoon lahat ang ating mixing, ratio, lahat ng mga tips natin dito. Ito, tanggalin nyo na to. Diba? Ayan o. Tingnan ninyo kung gaano kaganda. Ayan, tingnan ninyo ha. Tingnan nyo na mabuti. Ayan o. Oh. Diba? Wow. Grabe. Ang lupit. Diba? Ganda, maganda. Maganda siya. So ngayon, ano ang gagawin dito? Kasi hapon na, huhugasan nila itong loob. Tingnan ninyo idol ha. Ito ang gagawin dito pagkatapos gamitin. Hugasan yung loob para bukas ay... Sige Loy, mag-ano ka na Loy? Hugasan yung loob para bukas ay mag-use oil tayo tuwing umaga. Diba ya? Tuwing umaga maglalagay ng use oil. Tuwing hapon maghuhugas ng molder. Yung loob ng molder ang ating huhugasan. Ayan. Di ba? Ano, sige. Ito ang yung uh, tama nating tamang uh, ano dito, tamang eksena dito sa paghuhugas ng ating uh, uh, molder. Ayan no. Di ba? Kailangan lang talagang hugasan 'yan. Ayan. Hugasan 'yan. Loy, hugasan niyo ng maigi ang ano kasi dadalhin ko 'yan ngayon doon sa shop dahil papawelding ko. Dalhin ko 'yan doon sa welding, uh, building. Dahil ipapawelding ko yung ano, dahil natanggal yung ano namin. Yan, hugasan nyo ng husto yan at ipapatuyo. Yung isa dito, kabilaan, pati likod, hugasan mo. Pati yung uh, hinahawakan mo, hugasan mo yan dahil wiweldingin. Yan, yan, yan. Yung ano mo. Yan. Dahil wiweldingin yan, mamaya. Likod. Yung isa. Doon mo ilagay, Loy, sa ano. <clears throat> So, ganito. Ganyan yung uh, gagawin natin, no? Tuwing uh, hapon. Hugasan yung ating molder, di ba? Hugasan siya. Madali lang naman yan hugasan, no? Di ba? Tapos bukas, maglalagay tayo ulit ng use oil. Yun ang uh, gagawin natin.
Huhugasan lahat yan. Hindi pwedeng hindi huhugasan, no? Hindi pwede siyang hindi hugasan dahil uh, kinabukasan kung hindi niyo hugasan yan, mad, grabe na yung dikit, no? Grabe na, sobra ng hirap tanggalin yung uh, yung mga concrete na nandyan sa loob ng molder. Napakahirap pong uh, linisan niya. Okay? So ngayon punta tayo doon sa ating uh, design ng ating mga molder natin. Okay, papakita ko sa inyo yun. So tayo, tingnan natin dito kung paano ginagawa yung matting art. So yung bakal na nilalagay natin sa loob ng ating fence concrete post. Ito po yung bakal na nilalagay natin sa loob ng ating fence concrete post. Dalawang design po ito. Yan, yung parang uh, triangle. Ayan o, tingnan niyo. Di ba? Parang triangle. Napaka, napaka quality po talaga ginagawa natin. Biro mo di, oh, tingnan mo. Gaano natin na ginagawa ang pagtatali niyan. Pati yan, yung pangalawang, di, pangalawang design natin ayo. Parang Y siya, na nakatali talaga siya. Para dito natin ikakabit yung barbed wire natin, hog wire o anong mga klaseng wire, di ba? Ganun lang po. Ganun lang kasimple, no? Ang paglalapag, uh, paggawa natin ng uh, matting art. Hindi pwedeng walang bakal. Sabi, mayroon bang bakal yung ano ninyo ginagawa? Bakit walang bakal? Hindi pwede yung walang bakal na dragon fruit post o plain concrete post. Kahit anong mga poste, kailangan may bakal. Eh, yung bahay mo, kung hindi mo lagyan ng baga, bakal yan, tatayo kaya yan? Diba? Hindi yan tatayo. So lahat ng uh, lahat ng mga concrete pouring, lahat ng mga ano, kailangan mayroong bakal, mga poste-poste, diba? Oh, ayan si tatay, oh, tay. Oh. Ayan oh, si tatay. Diba? Oh. Ganun lang po, do. Dito, ang distansya dito, seven inches yan. Ayan oh. Diyan seven inches. Tapos one feet, one feet na. one feet, one feet, one feet, one feet. Tapos dito sa dulo, dito three inches. Ayan oh, three inches mula dyan. Tingnan mo ha. Paglalagay niya ngayon, tingnan mo ha. three inches, one feet, one feet yan. Kaya mayroong mga, nakikita niyo may mga lalim yan, may mga marking yan. Para hindi sila maligaw. Ayan, yung una. Ayan. Diba? Dito, three inches yan. Ayan, mula dito hanggang dyan, three inches. Tapos one feet, one feet na yan. Pagdating doon sa dulo, ang naiwan doon sa dulo, yun ang uh, ibabao natin. seven inches yun.
Isa, natay tambal, dagko atong tambal, otsinta, natay bangsi, napuntay nokos, natay budlisan.
Diba? Ayan, diba? Kung nakikita ninyo. So dito tayo sa ating uh, mga design ng ating mga molder. Ayan, tingnan ninyo. Ayan yung mga design natin. Mayroon tayong hollow blocks dyan. Okay. Ayan. Lower blocks number six, yung nasa ibabaw. Ayun. Yan mga design natin. Diba?
Tapos dito, marami tayong design dito. Ayan. <clears throat> So ang dami nating design dyan ng mga bricks, decorative, lover blocks na number four nandyan. Yung wala lang dito yung muhon. Okay, so magpapagawa tayo ng muhon at uh, hindi pa nila nagawa. Nandun sa fabrication yung uh, muhon. Ayan. Kitang-kita nyo naman yan, di ba? Hmm. Diba? So punta tayo doon sa likod. Mayroon tayong mga, meron akong papakita sa inyo dito. Yung uh, tawag dito. Ito yung molasses natin, no? Tingnan ninyo. Kumukulo yan siya pag naiinitan. Yan ang original na molasses. Isang drum po ito. Pag uh, umaga, mga alas diyes hanggang hapon yan, kumukulo siya, no? Lumalabas yung ano, kaya kinukuha ko yung molasses. Ito yung molasses na nilalagay natin sa hollow blocks, bricks, decorative, lover blocks. Yan. Hindi kami gumagawa ng hollow blocks dito hanggat walang molasses. Ayan. Kinukuha ko yan dahil natatapon dito. Ang daming natapon dyan, no? Kaya nilalagay ko dyan sa galon na yan. So, dito, tingnan natin dito. Yung ano namin dito. Yung uh, detachable. Ayan, no, tingnan ninyo. Mayroong detachable dyan. Ayan, detachable yan. Yung nasa ibabaw. Ito, detachable yan na four holes. Okay? Yan. So, mayroong nagmamay-ari nito sa Cebu, no? Papadala natin ito sa Cebu. Yan, detachable yan na four holes. Sa, sa ilalim naman yan, dalawang set na four holes na fix. Ayan, yung nasa ilalim. Fix yan. Mayroon din tayong two holes dito na fix. Ayan, oh, makikita ninyo. Oh, di ba? Mayroon din tayong two holes dyan na fix. So, maraming salamat. Message nyo ako. Share natin sa inyo ang price list saka shipping details. Wala po tayong tubo dito, idol. Tulong ko po sa inyo ito, mga mahal kong followers. Maraming salamat. Paki-share, paki-comment at paki-like. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Okay?